We will find recourse. Pero hopefully, hindi tayo aabot doon. Hopefully, they will do what is right according to their judgment.
Yan lang po yung clarification. Thank you po.
Thank you.
Thank you, Kat. Next question will come from Bibi, tapos na si Vivian, ano? Si Marian Enriquez from TV5.
Hindi po kaya yun din yung gusto sa ng Senado na dalhin ng Kamara, ng prosecution, itong issue nga ng impeachment sa Supreme Court?
Ayoko ho maghaka-haka na yan ang gusto nila eh. Mahirap po maghaka-haka dahil magtiwala ho tayo sa proseso. And then, bantayan na lang natin kung anong dapat natin gawin kung umabot sa ganon, sa ganong hangganan. Uulitin ko, may tiwala pa rin kami sa proseso. Kung hindi tayo magtitiwala sa proseso, there will be chaos.
Sir, can you elaborate? There will be chaos. What do you mean by that?
Well, we are a democracy. We are governed by rules. We are governed by law. Kung mawawalang bisa ang batas, there will be chaos. There should be order. Kaya ho nandyan ang batas eh, for order. Kaya ho, rule of law is primordial.
Thank you, Marian. Next up is Mela Lesmoras from PTV4.
Hi, good afternoon, sir. Sir, follow up lang po dun sa naging tugon nyo nga po kay Ate Vivian kanina regarding dun sa inyong reply. So generally, sir, kung isa-summarize yung naging reply ng House Prosecution, ang sinasabi nyo, yung answer ad cautelam ng kampo ni Vice President Sara Duterte ay parang puno lang ng falsehoods and baseless yung mga arguments. Ganun po ba?
In general, yes. Misconceptions, falsehoods, and general denial. What's a general denial? Hindi ho niya sinagot yung mga factual allegations eh. Sinabi lang niya, hindi totoo yan. Ang problema sa general denial, na hindi mo sinagot in particular yung sakdal. Dapat kasi pag i-deny mo, sasabihin mo kung bakit. Sinabi mo ganito, hindi totoo yan sapagkat. Okay? Wala siya nun sapagkat. Ngayon ho, sa batas, ang general denial is considered an admission.
Ano yung mga marami siya, hindi niya tinanggi that there was an attempt, merong attempt na supilin, to suppress yung paglabas ng mga dokumento from COA. Kung maaalala nyo, nabanggit ko sa dati kong paglalahad, itong kanyang chief of staff, si Attorney Lopez, sinulatan ng COA, huwag kayong makikipagtulungan, huwag niyo ilalabas yung mga dokumento. Hindi niya itinanggi yon sa answer. Hindi niya itinanggi na malaking halaga ng confidential and intelligence funds ay nagasta sa napakaiksing panahon. Yung example ho dyan, yung 125 million na ginasta in 11 days. Hindi niya itinanggi yan. Hindi niya itinanggi na yung mga liquidation documents. Sinabi namin, fake ito, fictitious yung taong to. Hindi niya in-address yun. Quiet. Sinabi lang niya hindi totoo. Among others, yun ang ibig kong sabihin, na dapat pag ikaw itatanggi mo, if you will deny it, you should say why you're denying it. Hindi totoo yan sapagkat ito ang tunay na nangyari. Yung kanya, sinabi lang yan, hindi totoo yan. So, sa amin ho, sa batas yan, that's an admission.
Opo. Very clear. And sorry sir, last na lang po from my end. By Monday, June 30, 12 noon, ay magtatapos na yung termino ng mga 19th Congress lawmakers, and alam naman natin sa prosecution team may dalawang magtatapos na yung termino. Paano lang po makakaapekto sa House prosecution team yung pagkakaroon na ng mga bagong kongresista, may mga dating kongresista na matatapos na ito?
Wala akong pagbabago sa prosecution team. Ang mababago lang ho dyan, yung dalawa na nabanggit ko, na yung dalawang hindi pinalad nitong huling eleksyon, ang papalit ho ay si Attorney Diokno at si Senator De Lima. Otherwise, wala akong pagbabago.
Pero uupo po sila kapag nagbalik session, nagkaroon na po ulit ng session? Paano po?
Ano pong, paano uupo?
I mean, paano po ba yung magiging procedure ng pagsali nila, sir, sa prosecution team?
Ano mo? We will just, they will be deputized by the House. Kasi kung naalala nyo, noon hong plenaryo na inaprubahan ng Kamara, nung plenary, yung fourth, yung articles of impeachment, itong nakabinbin ngayon, right after that, nag-election ho, inelect nila yung public prosecutors eh. So ang mangyayari ho, magkakaroon uli ng ganon doon sa dalawa. They will be deputized by the House.
to be the represent to sit as public prosecutors on behalf of the House. Kaya ho, ang anong to, ang mangyayari ho dyan, it is not House of Representatives versus Sara Duterte. Ang title ho niyan, In Re Impeachment, the prosecution now will represent the people of the Philippines. People of the Philippines na ho. Not the House. Kasi yung House represents the people of the Philippines, eh, di ho ba? So, yun ho ang mangyayari dyan.
Thank you po.
Okay, go ahead, Kat.
Sorry sir, di ba po nagpa-resubmission ng entry of appearance? Yung dalawa po, magpapa-entry of appearance pa rin po ba sila?
Kailangan ho.
Thank you, Kat. Tina Panganiban Perez from GMA7 is now recognized.
Good afternoon po, sir.
Hello.
Attorney Bucoy, how did the prosecution reply to the defense's prayer to dismiss the articles of impeachment?
Ang sinabi ho namin, yung grounds that she cited for dismissal, eh walang batayan. So, dapat ma-deny. Walang batayan, yung grounds for dismissal, yun ho yung diniscuss ko kanina. Yung one-year ban rule, she was not afforded due process, Senate is not a continuing body, yun ho kaninang diniscuss ko, na mali ho lahat eh. So dapat i-dismiss. Hindi dapat, dapat hindi bigyang pansin.
So may prayer po yung prosecution na mag-trial na po tayo.
Yes.
Dapat yung no prohibited motion pero ilang beses na po nasagot. Thank you.
Ang prayer ho ng prosecution is to deny the dismissal and to proceed to trial. Yun lang ho naman ang gusto natin eh. Yun ang gusto ng bayan eh. Ilabas ang ebidensya. Ilabas ang ebidensya ng prosecution and then ilahad niya ang ebidensya niya.
Thank you. We will now hear from Earl Tobias of IBC 13.
Hi, sir. Good afternoon po, attorney. Attorney here.
Ay, sorry.
Ayun. Hi, sir. Sir, attorney, connect ko lang dun sa tanong na hindi nga po na for the prosecution, hindi na fulfill ni Vice President Sara Duterte yung dinedenay niya to, pero bakit?
Maliwanag.
Isa po dun sa mga rason na nabanggit niya sa Answer Ad Cautelam ay wala namang limitasyon sa kung kailan o kung gaano dapat kabilis yung paggastos ng confidential funds patungkol po dun sa 125 million. So, attorney, i-consider niyo po ba yun na again, another tactic ng pang-technical?
Kasi yung ganito, no? Hindi lang ho naman pinag-uusapan kung gaano kabilis ginasta. Saan ginasta?
Yung confidential and intelligence funds ho, ay para sa particular na layunin. It is for a specific purpose. Yung lumabas ho doon sa mga hearing ng Committee on Good Government, yung Blue Ribbon Committee, lumalabas na hindi para sa ganoon layunin yung pinagkagastahan eh. Hindi lang ho yung bilis. Nakakadagdag lang yung bilis. Ang bilis mong ginasta, pero hindi para sa layunin na dapat doon mo ginastos.
At so sir, asking directly, yung sagot ni Vice President Sara Duterte sa mga inilatag ninyong kaso ay parang irrelevant o taliwas sa hinihingi dapat.
Yun ho, yun ang scrap of paper. Tinuring niya yung articles na scrap of paper, yun ang scrap of paper. Walang, yung sinagot niya, walang halaga.
Okay. Sir, follow up na lang with that. Kasi sabi, without ultimate facts din daw, parang full conclusion, total conclusion, yung buong articles of impeachment daw. At isa dito sa mga sinasite ni Vice President Sara Duterte, wala naman daw pong kontrata doon sa kanyang pagbabanta sa buhay ni Pangulo, ng First Lady at ng House Speaker.
Walang, alam niyo ho, yung pagkontrata ng mamamatay tao, hindi ho naman sinusulat yan eh. Hindi ho ba? Hindi naman sinusulat yan eh. I agree to kill, etc. Walang ganon eh. Kasi illegal eh. Eh siya na rin yung nagsabi. Kumontrata ako ng asasino, ng mamamatay tao. Hindi naman sa amin ang galing yan. Sa kanya. At inulit pa niya. Hindi ho ba? Another interview, inulit niya. Kung maalala nyo, nung una yung sinabi niyan, na ipapapatay ko, may kinontrata na ako, no joke. No joke. So anong kontrata ang <laughs> pinag-uusapan natin? Kontrata na nasa kasulatan, nakanotaryo? Come on.
So sir, whatever the Vice President stated online and publicly is evidence enough.
Yes, kasi ho, siya mismo, ginagamit din niya. Admission against interest, ginagamit din niya against the Secretary General yung interview ni Karen Davila. Ginagamit mo yun, pero ayaw mong gamitin namin yung ginawa mo online, broadcast. So selective. Kung ano yung makakapabor sa kanya, dun siya. Kung hindi, ayaw niya. Di ba?
Thank you, Attorney, for the direct answers. Last from my end po. Sa usaping constitution pa rin, napapag-usapan yung forthwith, pero nasa linya rin po under the accountability of public officers that public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people. Sa nangyayari po ba sa impeachment trial, nasusunod po ba yung at all times na accountability na dinedemand sana sa mga public officials?
Yan ho ang lalabas after malahad ang ebidensya.
Yan ang lalabas after makinig ang panig ng prosecution, makinig ang panig ng depensa. Now, yung question of accountability, papasok na. Titimbangin yung ebidensya ng magkabilang panig. Yun ho ang sasagot, yun ang tutugon sa katanungan nyo.
Thank you, Earl. Llanesca Panti from GMA Online.
Ayan.
Sir, good afternoon po.
Hi. Hirap maghanap, silaw eh.
Sir, Senator Alan Cayetano said yesterday that the Senate will only allow the presentation of evidence against the Vice President if the Senate Impeachment Court rules that the impeachment complaint is constitutional or wala pong constitutional defect. That's what he said. So do you agree with his position po that the Senate Impeachment Court should rule first that the complaint that the House filed is constitutionally sound?
Okay. Yun yung constitutional compliance ay nailahad ho namin yan eh. Doon sa reply. Pinaliwanag ko. I think partially, kanina napaliwanag ko na rin kung bakit kami compliant. Including, idadagdag ko, yung submission namin. Sinertipikahan ng Kamara that there was no violation of the one-year ban rule and the articles of impeachment complied with all constitutional requirements. Narinig ko na sinabi ni Senator Cayetano na
Follow up, sir, kasi sinabi niya rin na there's no need to panic, addressing concerns that the trial could not proceed. No need to panic. What's the worst that can happen? They could file again next year. Yun po ang sinabi niya. So how do you take it?
The worst that could happen is that we ignore the Constitution. We brush aside the Constitution. We are a country governed by the rule of law. And uulitin ko, we trust the process.
Thank you po, sir.
Thank you, Llanesca. Vic Somintac from Net25.
Attorney, magandang hapon po.
Hello.
I just want to follow up regarding the question of CAT. If ever na the impeachment court mag-decide sila doon sa appeal ng depensa to dismiss the impeachment case against the Vice President Impeachment Court. My question is,